Gusto mo rin ba makapag-travel sa Boracay? Anong station nga ba ang maganda kung kayo ay pipili ng hotel? Tara, samahan niyo ako gumala sa Boracay, from Manila to Godofredo P. Ramos Airport o mas kilala natin sa tawag na Caticlan Airport ay aabot ng 1 oras at 10 minuto ang travel time. Tips kung kayo ay babiyahe. Pwede kayong mag-avail ng HOHO or Hop-On, Hop-Off bus na meron unlimited rides na pwede nyo magamit sa loob ng 3 days o depende sa inyo kung ilang days ang kukunin nyo. Nandito kami sa New Coast sa pinakadulo na parte ng station ng Boracay. Dito konti lang ang tao kumpara sa Station 2 at 3, kung saan nandito nakatayo ang dalawang hotel, ang Savoy at Belmont Hotel, kung saan kami naka-check-in. From Belmont Hotel, walking distance lang ang White Beach, hindi kagaya sa Station 2 to 3 masyadong maraming tao. Take note, ang station na ito ay hindi gaanong pinapasok ng mga e-bike dahil sa ang lugar ay naka-private at mataas ang daanan. Ang pwede ay private vehicle. Meron din naman ang hotel na shuttle service at HOHO. Alam nyo ba na ang Boracay ay isa sa pinakasikat na beach sa buong mundo dahil sa angking ganda at pinong buhangin nito? Naging sikat ang Boracay nang isulat ng isang German writer ang tungkol sa isla at tinawag niya itong Paradise on Earth na isinulat niya taong 1980. Hindi makokomplito ang inyong Boracay adventure kung wala kayo water activities, gaya ng island hopping, snorkeling, banana boat, UFO at paragliding at marami pang iba. Talaga naman nakakabighani ang natural na ganda ng Boracay, pang Instagrammable pa, pwede din kayo mag-mermaid shoot pero subject for availability. Ang Boracay ay isang tropical island sa Pilipinas bago sakupin ng Espanya. Ang islang ito ay tahanan ng mga Ati tribe at ang Tumandok ay nakatira din sa isla. Noong 1970 nagsimula itong ma-develop bilang isang tourist spot dahil sa isinulat ni Jens Peter, isang German writer. Talaga naman kamangha-mangha ang overlooking ng Boracay. Samahan niyo ulit ako sa aking next travel adventure. Salamat sa panunood.